Hi mga B, so kakagupit ko nga lang. Nagmamadali na nga ako kanina mga B sa pagpapagupit kasi may pupuntahan pa ako. Anyways, so kakain tayo ngayon ng balut, B, balut. Kakain muna ako ng balut, B, bago ako maligo. Kasi sobrang kati na, be. Kati na dito, be, oh. Kasi bagong gupit ako, hindi masyado nakuha yung mga maliliit na buhok, be. So, kumuha na nga ako ng asin at saka itong suka natin, be. Pangmalakasang suka. Maglalagay nga na nga ako ng konting suka para naman. Nakakalaway, be. Ang sarap kumain ng balot. So, ito na nga. Sobrang mainit pa, be. So, ala, hindi ko, di ba parang pina-flashlightan yun, be? Oh my God! Grabe yung tubig niya, be. Ah! Lagyan natin ng asin, be. Ah, sobrang anghang. Ay! Sarap! So, kung nakita nyo tong video ko, it's time na para kumain ng balot, be. Sobrang nagki-crave ako neto lately. Kasi ngayon lang ulit ako nakakain ng balot, be. Sobrang sarap, be. Sabaw, higop ng sabaw. Tapos maliit pa yung ano niya, be. Yung sisiw. Ito, be, oh. Sobrang liit ng sisiw niya. So, lagyan natin ulit ng asin. Saka, ay, dapat may suka, be. Wait lang. Kuha muna ako ng kutsara. So, ito na nga. Kutsarahin natin yung suka, be. Oh my God! Ang sarap! Oy, nagka-crave na. So, ito na, be. First bite na tayo. Sobrang sarap, be, at sobrang anghang. Sobrang sarap! Hoy, nagka-crave na yan. Ah, sobrang sarap! Nagka-crave ako na ito lately, bis. Diyos ko. Sarap, be. Ito na yung ano, be, yung parang matigas na part ng balot. Ouch! Okay, sobrang sarap, be. Dikdik muna natin sa asin para may lasa, be. Ayan, nakuha na. Lagyan natin ng konting asin at saka suka. <gasps>